Mga buddy, tignan nyo sa harap natin. Ito, tignan nyo ah. Ayan oh. Rider nag-aantay ng booking. Sigurado nag-aantay ng booking. Umuusok pa oh. <laughs> Dahil wala siyang booking, bibigyan natin ng booking. Tara, puntahan natin yung rider na walang booking, bibigyan natin ng booking. Kuya,
Sir. Yes, sir.
wala kang booking?
Wala pa.
Okay lang ba may papatid ako?
Saan yan?
Saan ko ba ihatid yan? Commonwealth yung ano?
Yung ano?
Yung... Hindi ko kasi kabisado doon eh.
Ano bang kailangan, ay saan dadalhin, sir?
Sa Commonwealth din, malapit.
Police station ba?
Oo, pwede. Malapit ka doon?
Hindi.
Anong barangay ka?
Cover na. Ano, Old Balara.
Oh, Old Balara?
Opo.
Okay lang ba ihatid, i-ano ko doon?
Ano po ang ihahatid, sir? Tsaka kanino?
Bigas.
Kanino?
Para sa kaibigan ko na ano, na taga Old Balara.
Ilang kilo yan, sir?
Isang truck.
Sa truck?
<laughs> Hindi, 25 kilos lang.
35?
25.
Ah, 25? Oh, kasya dito yan.
Kaya? Pauwi ka na ba?
Oo.
Pauwi ka na?
Uwi muna ako. Ang init eh. Tutulog muna ako, sir. Mamaya ulit ako biyahe.
Ah, sakto.
Ngayong gabi. Ah, kailangan natin yung address, sir eh.
Doon sa inyo na lang kaya muna.
Sa amin?
Oo.
Sure ka?
Oo, tignan ko lang kung magkano yung ano, babayaran. Para may reference lang ako. Ipin mo kuya, doon sa inyo lang ah. Kukunin ko lang yung bigas ha, saglit na oo.
Sa amin?
Kuya, pwede lagay ito kuya.
Yan, sa, ako na mga sir, sa harapan lang. 120 yung sa amin, sir eh.
Magkano?
120.
120?
Opo.
Saan kaya pwede lagay ito?
Diyan sa harapan, sir. Nakapagdala na ako ng ganyan.
Oo. Ano pangalan mo kuya?
Andy, sir.
Andy?
Opo.
Andy Eigenmann?
Montero, sir.
Ah, Montero.
Pero wala akong Montero na sasakyan, sir, ha.
Ah, okay.
Apelido lang yan.
Okay. Sige, ikaw na kuya, maglagay kuya.
Ako na, sir.
Hindi mahulog yan?
Di yan.
Kaya mo na yan?
Oo, maiipit ko yan eh.
Sakto, wala kang booking, di ba?
Wala, sir.
O hindi, hatid mo na muna.
Oh, sige. Kanino ba?
Ha?
Kanino?
Sa bahay nyo?
Bahay, no? Bahay ko?
Oh, bahay nyo.
Hindi ka, sir.
Oo nga.
Tapos, sino pagbibigyan ko niya?
Tapos, asawa mo.
Hindi nga, bakit sir? Ano meron?
Wala. Hindi, sa'yo yan. Bigyan kita kasi may bonus kami noong nakaraang araw.
Ay, ganun?
Oo.
Ay, salamat sir.
Kaya namimigay ako ng mga bigas kasi para ma-share din natin sa tao, di ba?
Ah, sige sir. Salamat, salamat, salamat.
Ha? Okay? Hatid mo sa bahay niya.
Oo sir. Sigurado sir.
Ibigay mo sa asawa mo, ha? May asawa ka ba?
Meron sir, kaya lang namatay yung nanay niya eh. Nasa Cagayan ngayon.
Hindi, pero yung asawa, nasa Cagayan yung asawa mo ngayon.
Kahapon lang naman.
Condolence, ha, condolence.
Salamat sir.
Ha, kuya, bigay mo, ha.
Ah, salamat sir, salamat talaga.
Sige.
Medyo Oo sir, salamat.
Okay na yan. Uwi ka na.
Oo, uwi na ako. Matulog muna ako sir. Init eh.
Ano, kasi, sige, yan oh. Nakita mo ba yung isang mubit na yan? Mubit ka ba? Pwede bang bigyan ko rin yan?
Oo naman.
Ha?
Oo naman.
Ah, sige. Pagkatapos mo, doon ako.
Ah, sige sir.
Ha?
Bait-bait mo sir. Merry Christmas sir.
Sige.
Medyo na problema rin ako sa bigas eh.
Ano na?
Salamat, salamat. Na problema ako sa bigas sir.
Okay, sige, sige.
Salamat.
Ingat ako, kuya. Huwag mo sabihin sa kanya na bibigyan ko siya.
Opo. Sige sir.
Sige, diretso ka na lang.
Sige po. Salamat ulit.
Sige, sige, sige.